Kumusta? Magandang hapon po sa ating lahat mga ka-farmers, no, from Luzon, Visayas at Mindanao. So ngayong hapon, share ko lang po sa inyo ang paglagay po namin ng ipot ng manok. So ganito lang po mga kapwa ko ka-farmers, ang basal application sa talong. So nung una, bubutasan natin sa lalim na 6 inches, no? 6 inches, tapos lagyan natin ng fertilizer at saka yung ipot. So yung fertilizer na ating ilalagay, yung Mega Multiplant Vitamin at saka yung Wukusing Granule at saka yung Yara. Okay, so yun po, no? Pwede din natin silang ihalo sa mga ipot ng manok. So una-una, nilagyan natin ito ng fertilizer at saka bago ang ipot ng manok. So ganito lang po, no, mga kapwa ko ka-farmers. So anim kami pong naglagay ng ipot. So nung una, kaninang umaga, nagbutas po kami. So binubutasan po namin. So ganito po kalalim ang butas, no, 6 inches. Yun po ang tama. Tapos nilagyan ng ipot. So ganyan kadami mga ka-farmers, so, ang ipot na nalagay po namin sa bawat butas. Then yung fertilizer ay nasa 20 to 30 grams bawat butas. Then makatapos to mga kapwa ko ka-farmers, share ko lang po sa inyo, tatabunan natin to ng lupa sa lalim ng mga 2 inches at dito natin itatanim yung mga punla kagaya ng talong, kamatis at ampalaya. Same lang po lahat mga kapwa ko ka-farmers, no? Ang pag puting natin ng fertilizer at saka ipot. Okay. So sana po sa mga mahilig sa ganitong usapin at lalo na sa mga baguhan ay nakakatulong po sa inyo yung idea na ibibahagi ko. So kung may tanong man kayo mga kapwa ko ka-farmers, huwag naman yung kalimutan, paki-inbox lang po. So kung may nagustuhan kayo sa aking content, huwag naman nyo kalimutan, no, paki-like and subscribe lang po sa ating YouTube channel. Okay, so marami na po tayong video, almost mga 700 plus na sa YouTube at saka yung sa Reels naman natin ay same din. Saka sa page natin, yung page lang natin ang napabayaan natin konti dahil sa sobrang hina po ng signal, no. So buti ngayon, maganda po ang ating internet connection. So anim lang po kami dito mga kapwa ko ka-farmer sa farm. So ito ang taniman ng talong at dito naman sa bandang dulo ang kamatis at dito naman sa likuran yung mga poste ay ang tataniman po natin ng ampalaya. Okay, so sa inyong lahat hanggang dito na lang. Maraming salamat po. God bless at mabuhay po tayong lahat. Bye bye po.